Magandang magandang umaga mga kachamba. Magandang umaga. Uh, ngayong araw na to, umaga tayong gumising sapagkat tayo pupunta ng bilihan ng isda dahil bibili tayo ng isda at ating lulutuin. Para ating lutuin, bibili tayo ng kung anong mayroon man doon. Tara, samahan niyo ako.
Tama na.
Busang na kasi yun, ito kalahating kilo.
Kita mo ha?
Yeah, boy,
Oh, wala na kayo.
Ito naman yung ating karne. Karne ng baboy naman. Iihawin din natin yan. Tsaka ito, mga isda na to, yung binili natin kanina sa komisyon. Sa bilihan ng isda sa Bakungan. Ito po. Ihawin natin yan.
Yeah, boy,
Dahil napaibig si Commander dito eh. Oo. Oh, oh. Yan. Meron pa nga ito, pusit pa oh.
Tagal lumingas.
Sabi niya?
Tagal.
Ayaw?
Sa wakas, lumingas din. Oh, nag-apoy na. Ha. Kawawa sinampay. Ito. Ayan po, lumipat tayo dito dahil hindi pwede pala mag-ano doon, nagagalit yung <laughs> aking asawa. Nagagalit, mausok daw, nausukan ng kanyang mga damit, mga sinampay. Kaya dito lumipat tayo sa may tabing dagat, ayan no. Dito tayo mag-iihaw nung isda at saka nung karne. Yan. Yan po. Oh. Ang ating mga iihawin. Ito. Yung isda na binili natin kanina doon sa sa bakungan, sa bilihan ng isda doon, fishing port. Ito pa, yan. Yung ibang isda naman doon ay sasabawan. Oh my God! Lalagay natin tong baboy. Unahin natin ang baboy. Teka lang. Masyadong gitna yung isa. Ito naman. Ito naman to. Yan. Oh, paminsan-minsan kakain din tayo niyan mga kachamba. Yan. Lalagyan din natin ng sabaw. Pati ito, lagyan natin sabaw to. Oh, ha? Sausaw kaya natin. Isasawsaw natin. Yan. Painumin din natin, painumin. Painumin. Painumin yung isda.
Hop. Para yatang ano ah. Bilis naman yan. Lakas naman ng apoy. Parang ang bilis maluto ah. Oh. Ha? Hop. Sausaw ulit. Masyadong nasusunog agad. Malakas yung apoy. Ito. Tanigi. Kaso maliit. Tanigi. Maliit lang. Yan. Natin. Ilalagay na natin. Oh. Yun. Ito po yung binili natin kanina sa bunang isda doon, yung fishing port. Tapos ito naman pong karne, binili naman natin dyan sa may labasan dyan. May tindahan sa may bandang crossing. Dahil ngayon po ay araw ng anibersaryo naming mag-asawa, kasal. Limang taong anibersaryo.
Two hours later.
Hanguin na natin mga kachamba ito. Oh, ha? Yan. Mm. Ito. Siya. Hanguin na natin. Hanguin na natin. Oh, bigat. Mm-hmm. Yan. Siyempre ito, dadalhin din natin to. Nandun, bakit? Tawag mo na, Dad.